Ayan, magandang umaga po sa inyo mga kasangga. Panibagong araw, panibagong vlogs po tayo. So, papunta po kami ngayon sa tabing aplaya at tingnan po natin yung pangangarga ng yelo ng papa ko kasi palaot po sila ngayon mga kasangga. Ang oras po natin ngayon ay 6 a.m. po ng umaga. So, yan, kasama ko ang aking kulot na makulit. So, yan, tingnan po natin dito. Sobrang lapit lang po namin sa aplaya. Ayan po yung bahay namin. Tapos, ito na po yung aplaya. Hinihintay lang po nila yung yelo. Tara, Lot, akyat. Ayan. Ayan po yung bangka na ginagamit nila. Balik-balik po. So, yun na po yung yelo nakasakay po sa barukbok. So, yan. Yun na lang po yung hinihintay nila at nakarga na po nila yung krudo tsaka yung mga grocery. Yelo na lang po yung kulang. At pagkatapos po nilang mangarga ay alis na rin po sila. Makikita niyo po mga kasangga yung mga naandun po sa, yung mga nakikita niyo po doon, ay mga palaot din po yun mga kasangga. Mga kargado na rin po sila.
Ayaw pag dyan.
Yung yelo po na kinakarga nila yung ano, yung mga yelo lang po sa tindahan.
Kwento.
Pilay man eh, ome.
Ay! Itanggol, ano to, 220 daw.
Ah, 220.
Ay!
220 pirasong ganyan na yelo ang karga nila.
Tanggol, andi.
Yan dito.
Alis kayo dyan, nak.
Alis din ang tanggol. Ay!
Ay, sino ang tanggol? Ay, kala ko si Gas. Kala ko si ang tanggol. Tanggal.
Medyo maganda na po yung panahon kumpara po kagabi na kagabi po maulan eh. Tsaka sobrang hangin po. Ngayong umaga po medyo lumantap-lantap na po ng konti yung panahon. So yun din po yung kapatid ko naka-white. Kasama din po nila sa laot. Bali yung asawa ko po eh, extra lang po siya habang andito po kami nagbabakasyon.
Wow! Hindi mo yan oh. Asin ka. Open bago.
220 pa lang daw yun. 220. Mga 30? 30 pa da. Ayan, so 220 lang po yung karga nila ngayon. Bali magdadagdag po sila sa ibang tindahan ng mga 30 piraso pa pong yelo. Mga dalawang gabi lang po yan sa laot. Uwi na rin po yan. Balik-balik po ang mga bangka dito. Mga 3 hanggang 4 na katao lamang po ang sakay. Ayun na rin po yung ibang bangka, paalis na rin. Umalis na rin po yung ibang mga bangka doon.
Mana mo jersey na de? Kabala mo ang nila.
Wow. Laki.
Ayan na yung pahabol na yelo. Dumating na ho. So yan po mga kasangga, no? Nagre-ready na po sila at paalis na po sila. Abangan na lang po natin yung pagdating nila kasi mga 2 gabi at 3 araw lang po siguro sila ay naandito na po sila. So abangan na lang po natin yung pagdating nila. Ayan, maraming salamat po sa panonood ninyo. Bye-bye. God bless you po.